Nagsimula ang tunggalian sa isang mabilis at mapagpasyang pag-atake ng Israel bilang pag-iingat laban sa imprastraktura ng militar ng Iran. tatlumpu't limang F thirty-five stealth fighter ng Israel ang agad na nakamit ang kataas-taasang kapangyarihan sa himpapawid, na nalampasan ang nanghihinang depensa ng hangin ng Iran. Mabilis na napabulaanan ang mga pahayag ng Iran na nakapagbagsak sila ng mga eroplano ng Israel bilang mga gawa-gawa lamang. Sinaad ng pag-atake ng Israel ang mga airbase ng Iran, sinira ang mga eroplano sa mga runway at pinanghihinaan ang mga radar installation na epektibong napantayan ng Iranian Air Force. Karamihan sa mga pag-atake ng ballistic missile ng Iran ay hindi matagumpay dahil karamihan sa mga missile ay nahadlangan ng depensa ng missile ng Israel. Sa kasunod na pag-atake ng missile, matagumpay ding na-neutralize ng Israel ang humigit kumulang isang katlo ng mga papasok na projectiles. Bukod pa rito, sinadyang tinarget at sinira ng Israel ang mga pasukan sa mga imbakan ng ilalim ng lupa ng missile ng Iran, na nagiging hindi maa-access ang karamihan sa mga missile nito. Kahit ang mga drone ng Iran ay napatunayang hindi epektibo laban sa depensa ng Israel. Ang operasyon ay nagresulta rin sa pagkamatay ng mahigit dalawampung mataas na ranggong commander ng militar ng Iran, kabilang ang mga senior member ng Revolutionary Guard Corps, at ang kasunod na pag-aalis sa kanilang mga kapalit ay lalong nagpahina sa command structure ng Iran. Dahil sa mga pagkatalo at mabilis na pagkasira ng estratehikong posisyon, nagpahayag ang rehimeng Iran ng kahandaan na makipag-ayos ng tigil putukan, at may mga ulat na nagsasabing ang Ayatollah ay naghahanap ng kanlungan sa Russia. Ang tunggalian ay nagdulot ng isang malawakang krisis sa sangkatauhan, kung saan libo-libo ang lumikas sa dalawang bansa, at lubhang napinsala ang komersyal na paglalakbay sa himpapawid sa buong gitnang silangan. Umabot sa sukdulang pagkawasak ang tunggalian ng, sa gitna ng matinding pagkatalo, isang desperadong hakbang ang ginawa ng Iran, isang pinag-isang pag-atake gamit ang lahat ng natitirang kakayahan nito, isang malawakang paglulunsad ng mga ballistic missile na naglalayong wasakin ang mga sentro ng populasyon sa Israel. Habang ang Iron Dome ay nagsisikap na mahadlangan ang mga ito, isang nakakapangilabot na tanawin ang sumalubong sa mga mamamayan ng Israel, isang ulan ng apoy at bakal na nagpaparamdam ng kawalan ng pag-asa. Sa kabila ng matinding pagtatanggol, maraming missile ang nakalusot, na nagdulot ng malawakang pagkawasak at pagdanak ng dugo na hindi pa nakikita sa kasaysayan ng bansa. Ang mga larawan ng pagkawasak, ang mga mukha ng mga naulila, at ang matinding pagdadalamhati ng isang bansa ay nagsilbing matinding paalala, ang digmaan ay walang pinapanigan, at ang tunay na talo ay ang sangkatauhan. Ang mga labi ng digmaan, ang mga marka ng pagkawasak, at ang bigat ng kawalan ay nag-iwan ng malalim na aral. Ang kapayapaan ay hindi kailanman madaling makamit, ngunit ang presyo ng digmaan ay laging mas mataas kaysa sa anumang tagumpay.